Baka nag-tear, nag-lacerate?
Kakailanganin din itong repair.
Ay, opo, may mga nangyari na po sa amin yan. Kasi minsan ang nangyayari, may isa kami naging kaso na ah, other than sa contact, isa doon is um, yung foreplay, the use of fingers, et cetera.
Mm.
Eh nangyari, eh matulis ang, okay lang ba yun? Matulis ang kuko.
Yes, finger.
So nangyari is na-lacerate siya nang nagpasok uh, ng daliri inside.
Okey.
So sa sobrang pagdudugo, eh ayaw ikwento sa nanay kung ano nangyari at virgin daw. But kailangan namin eksaminin, nakita namin na merong laceration, kailangan po talagang tahiin kasi ang lakas ng pagdugo, natamaan mismo yung blood vessel.
So, pwede rin itong mangyari na during contact na nagkakaroon ng sugat yung babae?
Pwede po, kasi minsan meron din naman ako naging pasyente in her early forties, um, dahil first time niya na nag-contact nun, so yung hymen niya is not as thin as how it is usually.
Okey.
Ang kanya is makapal yung hymen, napilit, ah, dahil yung pagkaka-lacerate, ah, kailangan tahiin kasi nga sobrang magdugo.
Okey.
Pwede rin po.
So, may tips ba tayo dun sa mga mag-partner para hindi magkaroon ng nitong mga aksidente or
Accident.
Opo.
injury?
Ay, another cause pa rin pala, Doc, is dryness. If pinipilit yung contact, walang foreplay, ang tendency talaga is pwedeng masugatan ng babae.
Ah, okey.
So, kailangan is completely, yung tinatawag nating dapat fully lubricated bago mag before penetration.
Oo. Meron bang pwedeng bilhin na pang-lubricate like yung mga K Y
So,
Lalo na
jelly?
may mga lub
kung menopause na.
Ah, ano mga ano mga allowed?
ah, pag menopause, mga lubricants po, ah, mga water-based lubricants.
Like what?
Ah, can I say a brand?
Brand. Pwede.
Yes.
Opo, Felina.
Can be brand.
Um, yun yung usually na K Y Jelly, Doc, napapansin ko kasi very sticky siya eh.
K Y jelly.
Ah, ang Felina, what's nice with Felina, um, it doesn't stick sa mga bed bed sheets, et cetera.
Ah, okey. Oo.
So, it gets to be washed out lang na hindi nag, um, yun yung sabi ng company. And with my patients naman, they're very ano happy. Mm-mm.
Hmm.